Guys, good afternoon sa inyo lahat. Ako'y nainip na sa dami ng mga taong nakapilang na pa-overtake sa dahil dyan sa mga ticket na pinipilahan na yan. Mga guys, napakarami, napakainit, napakainip na.
Ang sa window 1 po, si Ma'am Elaine Morata. Balik po kayo sa window 1. Ma'am Elaine Morata po, going to Bulan. Ma'am Elaine po, Morata, going.
Terminal ng Isarog, hirap magpila kasi hindi umuusod dahil inuuna ang mga taong sasakay kasi alis na. Ngayon, lalong tumatagal, lalong dumadami habang pausod na usod ng oras. Ayan mga guys, ang ating pagsakripisyo dito, kada isa sa atin. Dapat naman kada isa sa atin ay mayroong respeto dahil kawawa naman yung mga naunang kapila na nag-overtake. Shout out sa mga taga rito dahil kanina pa ako ditong umaga. Yan, punong-puno. Nagmamadalian. Dahil ang mga kahera dito, hindi gumagalaw. Ang mga kahera dito, wala na. Inuuna yung ano, online, online. Hindi nakapila kasi online daw. Oh, dapat nakapila rin yan. At saka inuuna rin itong mga sasakay kasi alis na daw ang bus. Mga guys, shout out sa mahihina ang mga counter. Pinapahirapan kami dito sa Bicol Isarog na to. Mga pabirak daw ang iba. Masbate, ibang lugar. Shout out mga guys.
Kuya, nasaan na yung pila na sinusundan natin, kuya?
Ah, nandoon.
Pinakadulo pa.
Yan o, taga-Virac din to.
Hindi kasi ano.
Ayun. Ano?
Kanina pa po kami ng pila, mga 9 pa po.
Oh, 9.
Hindi na yun. Na, ano yun na yung may pila kami.
9 doon tayo. Oh, basta nandun tayo. Huwag kang mag-alala. Ako ang karamay mo.
Nandun tayo.
Oh. Ayan mga guys. Maraming salamat mga guys. Pakishare at pag-subscribe my YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga guys. Thank you, God bless sa inyo. Huwag naman natin
Gumagalaw, kaya
kasi nga hindi nga ako gumagalaw kasi wala pong ano, wala nag-aasikaso. Kung may nag-aasikaso, yun, umuusan na yan.
May isa pa pong bakante going to Bulan, Sorsogon. Baka meron pa po dyan. Isa lang po, isa lang. Lapit na lang.
Inantay-antay pa para mapuno ang mga biyahero. Shout out, Yate. Oo.
Meron na po lumapit, meron na po. Okay na po. Okay na.
Ayan ako guys. Thank you.